Hi guys! Welcome to my vlog. Nami dire sa amo ang reunion. Kauban nako ako ang bayaw, asawa ni Manong Agos. Nagkatapok mi karon kay reunion, family reunion Soriano second Soriano Clan reunion, oh, di ba? Mao ni tanan.
Tanaw ra ang bata oh. Karang bata.
To be continue guys. Mamaya ulit.
Di gani.
Pamilya ni Manang Bingbing, Lucita Soriano Balisacan. Naka-yellow, yellow color. Si Primalos ang MC nila. Tig-introduce. Unang pamilya ni
Dapat ako pag-introduce lagi na akong vlogger nga mama.
Kalimot ka, kalimot.
Namali na.
Si Manang Bingbing sa tunga. Flora. Wala pa man sila Edwin, no?
Wala pa.
Oh, ay, gamay, diha ra gud sa kuan.
Doon naman lang. Kuya Iboy ra ko. Wala ko si Ate Amy.
Light, light. Ambot mo.
GC. Na buang na.
Muari sila, Amy.
Butlang man ba si Amy?
Ah, family Soriano Balisacan.
Okay, daghang salamat. Napatay sa kabalikan. Wala pa po ni sila kagaina. Sa pag-usap ato ang tagan kusog nga palakpak ang pamilya ng Kalagos nga Soriano.
Mao na ni Ron.
Balikan no, mga una karon. Pamilya ni Nang Auring, Ninong Itong.
Padulong sila te.
Ah, sinong Itong oh.
Ang unsa man?
Nang Orleng. Si Makmak. Si Ado, ay si Balong. Kaya kinsa man na siya.
Picture sa mo te. Ah, sige.
Si Makmak.
Picture na sa mo.
Oh.
Diyan balik lang taon.
Oh. Si Jinjin nga nagkugos nagbata. <laughs> Ala, nagkumot-kumot na siyang dagway.
Si Jen, si Inday.
Ah, red team.
Kaway, kaway. Oh, apil mo sa vlog nako sa YouTube.
Sige, dali eh.
Okay, tawagan ko na
Padulong na sila, te.
apil sa picture ang bibi.
Gamay lang na daw sila kayo. Sige lang, balikan lang nato. Di pa man ta mahuman, hantod pa bitaw taon niyang hapon. Okay lang? Ah, sige. So, tagaan po nato ang opportunity ang mga mag-igsuon gikan sa kinamaguwangan. Bago ka mag-prayer sa ato ang pagkaon, gutom na ba ang tanan? Yes? Agoy, nahinumduman pa ba ninyo ang pasunod nila nga magsuon? Oy, si Ante ang nagyaman, yes. Ah, akong ginahangyo.
Second Soriano Clan Reunion. Unsa di ay? Wala pa ko na nawag tele? Ha? Wala pa. Anya na lang daw.
Oh,
So, mao lang ni atong update sa karon.
oh sige. Naputay kapamilya, kapuso. Oo, ka di man gud may kapamilya na tanan diri, kapuso pa gyud ni. <laughs> Naputay kanang sa side po nila uncle, nila mama, asa sa ato ang paryente. Paryente gyud nato ni siya. Ako ang ginahangyo o ipaila-ila po niya iyahang sarili para mailahan po nato siya. Kay basig pasugatan nato siya, no? Mabot siya Kidapawan, wa day mi kaila sa iyaha. Kuya, ako siyang ginahangyo.
Isa di ito. Ha? Soriano?
Ah, sige, mo tanaw nato si Kuya ang sa imong pangalan niya, wala ko dyan bitaw may kaila.
Ako si Jan Soriano, taga Cotabato. Ito sa New Visayas Company.
Unsa man ni ninyo, Kol? Ah, kuan sa igagaw, anak? Ah. Sige daw, be, ma, kaila ka ma? Amoy kaya wa na kaila si mama. Oh, magkaila-ila ma. Karon nailhan na gyud nimo sila ma. Okay, picture taking.
New Visayas.
Wala pa sila ang sunod.
Salamat ya. So, Uncle Arlene, balik na lang Uncle Arlene, kauban ni Uncle Ito, ni Mama, sa mga igsuon. Grace, galing wala sila diri nga time. 6 lang sila karon. 8 sila nabilin sa 12. 12.